So guys, nandito na ako sa ano, sa location kung saan ko iniwan yung coins na yung may poste na may pula na ano, palatandaan. So diyan ko iniwan yung coins na 1980 na Ferdinand Marcos, 5 piso. So medyo mahirap din na hanapin yon. Kaya tina-challenge ko na lang sa inyo na kung gustong magkolekta ng ganong coin, hanapin nyo na lang. Pero ewan ko lang kasi 31 na ngayon, October. Bukas araw ng patay na eh. <laughs> Mamaya nga eh. <laughs> So, yun. Titingnan ko kung nandyan pa ba. Para ilipat ko naman sa ibang lugar na malapit-lapit sa mga gustong mangolekta ng ganong coins. 1917, 10 centavo. Na yung alam niyo na yung likod noon, agila. Saka Daba Blue, yung babae nakatayo na 10 centavo. Saka yung ano, yung Ferdinand Marcos. Ferdinand Marcos na 1980. Oh, semi hard to find din yun. Kunti na lang yung mga ganong coins kasi kadalasan 1975 eh, na mga 5 piso. So yun. Titingnan natin kung nandyan pa ba. Let's go! Parang hinahawi ah. Parang may gusto nagkalkal ah. Kung may ahas. Ayun, ito nga. Ito oh. So walang nag-interest sa paghanap ng ganitong coin. So ililipat ko na lang sa iba. Sa ibang location. Mayroon at mayroon din talagang maghahanap nito. Now 1980. 1980. Medyo maganda pa yung kondisyon nitong coins na to eh. Saka yung kasama na 1917 na 10 centavo na agila yung nasa likod. Babae nakatayo yon. So marumi. Lilipat ko na lang itong. Salamat sa mga nanood sa video ko. Shout out sa inyo. Sa sunod na vlog ko, lilipat ko na to sa ibang lugar. At ako'y aalis na para maghanap ng ibang location na paglalagay. Abangan nyo sa sunod na video ko. Gusto ko dun sa may mga malapit sa mga lugar kung saan yung mga madalas na koleksyon. Titingnan ko muna sa FB page ko. Don't forget to like my video para updated kayo sa bago kong i-upload na video. Huwag kalimutan mag-subscribe sa FB page ko, ano, Coins Hunter.
So ito ngayon, mag-challenge ako kaya hanapin nyo na. Salamat guys. Thank you. Bye bye. Bro. Ito bro. Hindi ko makalimutan.